Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Muli sa mapagpalang araw ng Sabado po mga kababayan, tayo po'y nagbabalik sa ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat at sa kasalukuyan ay nasa ikalawang segment na po tayo ng ating programa, ang Talakayang Bayan. At this point of time ay kasalukuyan pong pinagdiriwang ang Buwan ng Kalikasan. Kaya napapanahon po ang ating panauhin na ipinadala po ng ating Municipal Environmental and Natural Resources Officer, Ma'am Remy Moschero, sa katauhan po ng ating Administrative Officer, Sir Adel Larasi Pula. Sir, magandang umaga.
Yes po ma'am, magandang umaga rin po.
Ayan, mga kababayan, tulad nga po ng sinabi ko kanina, ngayon po ay pinagdiriwang ang Buwan ng Kalikasan ngayong June. Ano po, sir, ang guiding principle po ng pagdiriwang na ito? Ano po ang mga batas na nakaangkla at ano din po ang tema ngayong taon?
Ang celebration po ng Buwan ng Kalikasan po ay accordance po sa Proklamasyon 237 na kung saan po noong 1988 po ay itinalaga na ang pagdiriwang po ng Philippine Environment Month ay sa buwan po ng June na may temang End Global Plastic Pollution.
Ayan, ako. Mga kababayan, ito pala ay napakahalaga pong sariwain ng bawat mamamayan dahil ito po ay kaakibat po sa ating pagkatao. Ano po? Dahil <clears throat> ang kalikasan ay may malaki po ang kaugnayan sa ating buhay. Aside from that, sir, ano nga ba from you, sir, ang kahalagahan o essence po ng pagdiriwang ng Buwan ng Kalikasan para mas maintindihan pa po ng ating mga kababayan?
Well ma'am, para po sa akin, ang pagdiriwang po ng Buwan ng Kalikasan ay pagpapaalala hindi lang po sa opisina ng environment or hindi lang po sa mga environmental officers, kundi paalala po ito sa lahat po ng mga mamamayan, hindi lamang po sa bayan ng Brooke's Point, kundi na rin po sa buong bansa sa Pilipinas. Ito po ay paalala para po sa lahat ng mga Pilipino na tayo po ay maging responsable, tayo po ay magkaroon ng pakialam pagdating sa environment. Hindi po natin maitatanggi na pag-usaping kalikasan ay parang naiiwan po yung sektor ng environment. Kasabay po niyan yung pag-unlad, yung development po ng isang bayan ay naikukompromiso po nating environment. And kadalasan, yung pagdating po sa environment, marami pong walang knowledge, hindi aware po sa kung ano yung practices na sustainable. So ito pong Buwan ng Kalikasan ay isa po sa mga efforts or initiate po ng ating government para i-instill po sa mga mamamayan, sa lahat ng mga Pilipino na tayo po as nakikinabang sa environment, as nakikinabang sa natural resources na ibinibigay po nito, ay maging responsable at maging mapagmahal sa kalikasang taglay po natin.
And sir, kaugnay po ng pagdiriwang ng Buwan ng Kalikasan, ano-ano po yung mga activity and program po na inihanda po ng inyong tanggapan?
Ang aming opisina po katunayan ay bukas po, June 5, ay mayroon po kaming one-day orientation training po para sa mga fish warden. Ito po ay may layunin na protektahan yung atin pong marine resources para po magkaroon po ng kaalaman. Kasi naniniwala po kami na hindi po natin kaya protektahan yung isang bagay kung wala po tayong knowledge kung paano po yun gawin. So nagka-conduct po kami ng mga ganong training para po maging equip po yung mga community, yung tao sa community, kung paano po magsagawa ng isang sustainableng pagsasaka. Ganon din po, itong last week lang po, nag-conduct po kami, nag-initiate po ang aming opisina ng Environmental Photography Contest na kung saan judging na po bukas, no? Bukas malalaman na po yung result po ng aming contest na kung saan ito naman po ay may layunin, hindi lang po i-showcase yung talent po ng mga taga Brooke's Point, kundi na rin ito na rin po ay para ipakita sa taga Brooke's Point kung ano ba yung meron tayo. Minsan po kasi hindi natin kayang pahalagahan yung isang bagay kapag hindi po natin alam kung ano po yung meron tayo. So isa po yun sa aming kaparaanan para makita ng mga taga Brooke's Point na mayaman tayo sa natural resources, mayaman tayo, mayabong yung Brooke's Point sa mga magagandang tanawin na kung saan hindi po tayo lugi kung yun po ay ating pag-iingatan. So para po sa amin, yung obligasyon po pagdating sa environment ay hindi lamang po obligasyon ng MENRO or ng mga environmental officers, kundi ito ay isang obligasyon po ng lahat ng mga mamamayan ng Brooke's Point.
Ayan. Aside from that, sir, papaano niyo po hinihikayat ang mga mamamayan ng Brooke's Point na makilahok po sa pagdiriwang po na ito and of course sa mga other activity po ng MENRO?
And bukod po sa one-day orientation training and in photography contest po namin, kaugnay din po sa pagdiriwang ng Buwan ng Kalikasan, itong darating po na June 20 ay magkakaroon po kami ng tree planting activity po sa Sitio Tamlang, Barangay Samariñana. Ito po ay may layuning ibalik po yung sigla ng ating kagubatan. At sa amin po, kung paano po namin ini-encourage po ba? Ina-encourage yung mga mamamayan natin. Kami po ay nagka-conduct po ng mga IEC po sa mga barangay, sa mga schools, lalong-lalo na po sa mga kabataan dahil gusto po namin, paulit-ulit po namin gustong ipaintindi sa kanila na Yung environment po, yung nagiging dahilan kung bakit tayo may ganitong buhay. Madalas po nakakalimutan nating mga tao kung ano po yung kahalagahan ng environment. That's why parang nalileft behind po sa environment. So kami po sa opisina, inililapit po namin si environment sa community para po naman kahit papaano gradually ay magkaroon po ng idea si community kung paano po, kung ano po yung halaga ng environment. Ginagawa po namin ito sa pamamaraan na nagkakaroon po kami ng mga programa na naaayon din po sa kanilang hilig. Katulad po ng photography contest, nakaraan po nagkaroon po kami ng painting contest. Ayun lamang po ay mga small, small steps po para po makuha po namin yung interest nila. Pero beyond that, of course, kami po ay talagang nagpapalakas po ng enforcement from upland to lowland dahil po kami ay isang opisina na nasa enforcement po talaga, from Bantay Gubat, Bantay Graba, Bantay Dagat. Ito po ay para protektahan po yung ating mga natural resources.
Kapag pinag-uusapan, sir, ang MENRO, ito po ay napakalawak ng coverage at alam natin na talagang mula sa dagat at gubat ay sakop po ninyo. Pero maliban po dyan, maaari niyo po ba kaming bigyan ng ilang glimpse po sa mga pangunahing sakop po ng mandato ng MENRO, sir?
Ayan po, ang aming mandato po na naaayon sa Local Government Code ng Bayan ng Brooke's Point ay protektahan po ang mga natural resources ng ating bayan from upland to lowland. So sa amin po, ang ginagawa namin ay strict implementation po ng mga laws, ordinances from bundok hanggang sa karagatan. Kami po ay mayroon po kaming bantay gubat, mayroon po kaming bantay graba, mayroon po kaming bantay dagat. Eh, sila po ay nagbabantay po sa mga natural resources. And of course, guided naman po ito ng ating batas at ng mga ordinances po ng ating bayan.
Ayan. Sir, alam ko, nais itong marinig din ng ating mga kababayan. Generally, kamusta po ang estado ng natural resources po dito sa bayan ng Brooke's Point?
Ayun po, mamo. Ayan po, malungkot man pong sabihin o ipaalam sa mga mamamayan ng Brooke's Point. Pero base po sa aming ginawang assessment, ganoon na rin po ng aming mga partners, mga environmental agencies, ang ating pong natural resources sa ating bayan po ay nagdi-decline. Katulad po sa ating pagdating po sa ating mga kagubatan ay bumaba po yung ating forest cover. Ito po ay marami pong dahilan kung bakit ito, pero ang main driver po kung bakit po ito nagbabawas or kung bakit po ito nagdi-decline. And of course, syempre, dahil po sa mga gawain po natin, human activities, disruptive human activities. Ganun din po sa pagdating sa ating dalampasigan, Sa amin pong mga ginagawang assessment, surveys sa ating karagatan, eh, kung dati po may mga kwento-kwento pa tayong narinig na normal pa na may makakita po tayo ng mga dugong, pawikan, na kung saan nagpapatunay po iyon, indicator po iyon na mayaman pa po or suitable pa po yung area. Safe pa po sila doon. Pero ngayon po, sa aming sinasagawang inspection bara-barangay, yung aming pong opisina, ay napagtanto po namin, napag-alaman po namin na yung mga wildlife po na ito ay hindi na po nakikitang buhay. Madalas po, sila ay nakikitang patay na dahil po sa mga illegal po na activities na nangyayari po sa ating bayan. So nakakalungkot po yun, ano? So kaya po yung aming opisina, ganoon na lamang po ka-eager na palakasin po yung enforcement sa karagatan, maging sa graba, sand and gravel, at pati sa kagubatan. Kasama na rin po yung wildlife dahil po ano po yan eh, domino effect. Kung ano po yung nangyayari sa kagubatan, ay siya rin pong mangyayari or maapektuhan din po yung ating karagatan. So sa amin po sa MENRO, habang pinapalakas po namin yung enforcement namin, sinasabayan naman po namin ito ng aming atake sa community. Unang target po namin dyan, kabataan. Kasi kami pong mga kabataan, ang susunod na maninirahan po sa bayan ng Brooke's Point. Maraming bilang po ng mga kabataan ngayon ang susunod na magiging leader, susunod na magiging environmental officers. So importante po na sa amin po magmumula yung isang pagbabago, isang kilos o isang programa na talaga namang magkakaroon po ng hindi lang namang short outcome, kundi magkakaroon po ng pangmatagalang sustainable outcome po sa ating bayan.
Ayan. Sir, aside sa IEC and other activities, maaari nyo bang ibahagi sa amin kung ano pa po yung mga hakbang ninyo ng inyong tanggapan para po sa sustainability ng kalikasan po ng natural resources ng bayan ng Brooke's Point?
Sa aming pong mga future plans mo, isa po sa aming target po ngayon ay yung mamitigate po yung kaingin. Dahil alam po natin, no, ginagalang po natin yung batas po para po sa ating mga katutubo. Pero hindi po natin maitatanggi na isa po yung kaingin sa nagiging dahilan po ng pagkasira ng ating kagubatan. That's why gusto po namin sa MENRO maging balanse po. Gusto po natin mamitigate iyon. Kaya isa po sa programa ng aming opisina ngayon, of course sa pangunguna po ng ating mayor, si Mayor Cesario Bendito, ay yung pong programa po pagdating sa kaingin. Iyon po ay para mamitigate po yung negative effects po nun. And maliban po dyan, Mayroon po kami ngayong isang plano, yung Forest Restoration Network, na kung saan may layunin po na ibalik po yung sigla ng kagubatan. Sa pamamagitan po, unang-una dyan, yung strict implementation po ng laws and ordinances, yung mga enforcement po natin sa kagubatan. Ganun din po, of course, yung reforestation efforts, yung pagtatanim, yung mangrove, yung monitoring po, no? Kasi kadalasan, pagtapos po nating magtanim ay iiwan na lang. Ganun po yung traditional way na pagtatanim po. Pero ngayon po sa MENRO, gusto po naming simulan na hindi po ganun yung tunay. Kung gusto po natin na magkaroon ng magandang outcome po yung tree planting activities, ay kailangan po meron po tayong monitoring para ma-ensure po natin na talagang yung mga itinanim po natin ay mabubuhay. So asahan naman po ng mga mamamayan ng Brooke's Point na kami po sa MENRO ay gagawin po namin yung aming makakaya para yung mga aming itatanim na puno, katuwang sila o katuwang yung iba't ibang mga partners po, ay sikapin po namin yun na mababantayan po namin iyon.
Ayan. Naku, maraming maraming salamat, sir, sa napaka-informative po na kasagutan. At alam natin ito ay malaking tulong ano po sa pananatili din ng kaligtasan ng ating mga kababayan. Katulad na lamang po ng sinabi ninyo na magkakaroon po kayo ng tree planting sa Mariñano po, ano, na kung saan kamakailan lang ay mayroong pangyayari dyan na nahulugan ng bato dahil sa mga kulang na sa kapit ng mga kahoy, ano. Ayan, so thank you so much. Sa ibang usapin, sir, ito, alam ko gusto itong marinig ng ating mga kababayan. Kamakailan po ay <clears throat> nabalitaan natin na naglagay po kayo ng mga signages sa ilang particular po na lugar na may namataang buhaya po umano dito sa bayan ng Brooke's Point. Sir, maaari niyo po ba kaming bigyan ng ilang updates and informations ukol po dito?
Ayan naman po sa usaping buhaya, dahil nga po ang aming opisina sa pamamagitan po ng Wildlife Enforcement Officers po namin ng Wildlife Division, ay nagsasagawa po yan kami ng regular po na pag-i-inspect sa bawat barangay, lalong-lalo na po yung mga barangay na may malapit po na ilog or kaya ay naman ay may dagat or bakawan. Apan po sa aming inspection, meron po nakarating na report po sa aming opisina na yung Barangay Mambalot at Barangay Sarasa nga po ay madalas po kakita o madalas magpakita po yung buhaya. Kaya ngayon, ang aming opisina po ay agad na gumawa po ng aksyon. Kami po ay nakipag-coordinate sa PCSD, sa DENR para po sa kanilang tulong na gagawin, no? At kami po ay nagsagawa po ng joint validation po para konfirmahin po yung sightings po ng mga buhaya sa dalawang barangay na iyon. At sa amin pong inspection ay namin pong napatunayan na meron pong buhaya po sa Barangay Mambalot at Barangay Sarasa. Pero ganun pa man, tayo po ay wala sa MENRO po ay wala po sa amin yung authority kasi madalas po nakakatanggap po kami ng reports o ng komento na Pakuha na sa MENRO. Pero po gusto po namin ipaalam sa lahat ng mga taga Brooke's Point na yung pagkuha po ng buhaya ay hindi po saklaw ng aming mandato. Ito po ay nasa mandato po ng PCSD. At ayon po sa kanila ay may sinusunod po tayong criteria kung gaano o kailan kalaki, gaano at kailan po natin pwedeng kuhain yung buhaya.
Kalaki.
At yung mga nakita pong buhaya sa Barangay Mambalot at Barangay Sarasa ay hindi po pumapasok sa criteria for extraction. So that's why ang aming pong ginagawa, dahil nga po ganon, ay panatilihin lang siya sa kanyang tirahan. As tao po, as tayo po yung may utak, may isip, ay tayo na lamang po yung umiwas sa kanila. Ganun pa man, ngayong buwan po hanggang Oktubre, kung hindi po ako nagkakamali, ay panahon po ng kanilang pangingitlog, pagpipisa, kaya naman mas agresibo po sila at kung saan mas delikado po sila, no? Lalo-lalo na po kapag tayo po ay manginginas o mangingisda sa gabi, napakadelikado po yun. So ayun, pinapayuhan po namin yung ating mga mamamayan, lalong-lalo na po sa Barangay Mambalot at Barangay Sarasa na kung saan po napatunayan na meron po doong buhaya, ay tayo naman po ay tayo na lang po yung mag-ingat po.
May ano ba kayo, sir, kung ano, gaano nakalaki itong buhayang nakita dyan?
Ayun po sa aming validation po. Ito po ay may haba na 7 feet.
Medyo malaki na mga kababayan, kaya ingat-ingat po tayo, ano? Lalo na po sa <clears throat> Barangay Sarasa at Barangay Mambalot. <clears throat> And of course, mga kababayan, hindi lang dyan, meron pang ibang mga barangay na may bukana na hanggang sa ngayon po ay patuloy pa rin po na binavalidate. Ano naman po ang hakbang, sir, na ginagawa upang matiyak po ang kaligtasan ng mga residente na malapit sa tirahan po ng buwaya?
Kamakailan nung nakaraang buwan po kami po ay namahagi po ng mga brochures o ng mga babasahin. Yun po ay naglalaman po ng mga information po kung paano po pwedeng makaiwas sa panganib pagdating sa buhaya. So lahat po ng barangay po na may mga bakawan, na may ilog, na may karagatan, pinuntahan po lahat yan ng Wildlife Division from MENRO, kung saan po personal po namin kinakausap yung mga tao para po pag-ingatin po sila o magbigay po ng babala, no? Para hindi po maiwasan po natin yung panganib na pwedeng dalhin po ng buhaya.
Alright. Mr. Paano naman po kung halimbawa meron tayong mga kababayan or syempre sa ating komunidad, may makita silang buhaya, papaano po sila maaring mag-report sa inyong tanggapan?
Ayan po, sa dalawang barangay po na nilagyan po namin ng signage sa Barangay Mambalot and Barangay Sarasa, meron po kaming nilagay po na numero doon ng PCSD at saka ng aming opisina. At maaari din po silang mag-report po sa aming official Facebook page, Menro, Municipal Environment and Natural Resources, LGU Brooke's Point. Ayan, pwede po silang mag-message po doon regarding po sa kanilang report. At sa opisina naman po, gagawin po namin yung aming makakaya para po makapagbigay agad ng agarang aksyon.
Ayan. Naku sir, napakasarap makipagkwentuhan sa inyo pero limitado po ang ating oras. Sir, baka po may mga nais pa kayong sabihin at ilang karagdagan, nasa sa inyo po ang pagkakataon.
Ayan, ma'am, na nagpapasalamat po kami sa opisina po ng MIO sa amin pong sa inyo pong pag-imbita sa amin upang ibahagi po yung aming mga programa na hindi lang po para sa kalikasan, kundi pati na rin po sa mga mamamayan ng Brooke's Point. And of course, we are very grateful po sa approval and permission po ng ating punong bayan, Honorable Cesario Benedito Jr. Kasi kung hindi po dahil sa kanya ay hindi rin po namin maisasagawa yung amin pong gawain pagdating po sa kalikasan. And ayun po, ini-invite ko po kayo, hinihikayat ko po kayo para po mas maging updated, mas maging aware po kayo sa aming isinasagawang pagsulong, isinasagawang programa para sa kalikasan. I-like or i-follow nyo po ang aming official Facebook page, Municipal Environment and Natural Resources Office, LGU Brooke's Point. Maraming salamat.
Alright. <clears throat> Mga kababayan, dyan na po nagtatapos ang ating mahalagang pakikipagpanayam sa ating mahal na panauhin, Sir Adel Larasi Pula. Sir, maraming salamat. I hope na hindi ito ang huli. Susunod na po ang Serbisyong Bayan pagkalipas lamang ng ilang sandali.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!